1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Napaka-fresh overload, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay at nasa mabuting kalagayan. Oh my gosh, nakakaloka. Charot. So yun, nakakaloka kasi ang daming eksenang nagaganap. Nakakaloka. Kahapon, nagpunta ako dun sa mall para magpa-facial. Syempre, kumain. Pagkatapos, Diyos ko, bigla naman nag-break yung legs ko. Nakakawindang. So, talaga namang go to the hospital. <laughs> Tapos, nakakaloka kasi ang daming gamot talagang binigay sa akin. <laughs> Diyos ko, Lord. Anyway, so ngayon, I feel better na after nila ako injectionan sa puwet. <laughs> Sabi ng ganun, so okay na daw ako sa pag-inject. Nakakaloka, may band-aid pa yung puwet ko. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so ngayon ko lang nakapa. <laughs> Anyway, eto na nga. Diyos ko, marami akong hatid sa inyong chika. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat. Syempre kay Ate Christine Ann Perez, na talaga naman, oh my God, will support ating ate ang dating. So yes, na-discover ko yesterday na ate ko pala si Christine Ann Perez. <laughs> Kasi she is already 50 years old. <laughs> So yon, at ang birthday niya malapit na this coming August 23. Happy birthday, Ate Christine Ann. Mabuhay ka. So yon. Ayun, God bless. So nakakaloka kasi. Paano kasi kahapon tinawagan niya ako ng bonggang-bongga at chumika nga siya. So yon, so I feel better kasi may mga ate kang ganyan na nangangamusta. After all, pagtsatsagaan kang kwentuhan, <laughs> mga ganon. So yon. So talagang pinagtsatsagaan niya yung katarayan ko. Parang naman kaming si Mara at saka si Clara. Siya si Clara, ako si Mara. Sabi niya nga, ako na daw si Miss Universe at siya na daw si Miss International. O, di ba? So yon. So kaya naman ang mga pag-uusapan natin ngayon ay puro kabaklaan. At talaga naman magtataas ang kilay ninyo sa mga update chika natin na talagang nako, promise, maloloka kayo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika ngayong araw na to. Para sa una natin chika, Mama Sam, pasabog ng Miss Grand International Spain. Tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod na Miss Grand Queen?
Anyway, good luck sa kanya. So, syempre, kailangan niyang umeksena ng bonggang-bongga. Kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman talaga si Spain. Pero syempre, it's not only a beautiful face. It's about your caliber. It's about yung pagiging total package na 4B na hinahanap ng Miss Grand. Alam naman natin ang Miss Grand, di ba? So, yon. So, pasabog sa pasabog. Pero syempre, pakita mo yung galing mo pagdating sa kompetisyon ng Miss Grand. For sure, lalampasuhin ka ng ibang kandidata doon. Nakakaloka kayo mga ibang kandidata doon. Di ba? At ito pa, kagabi nga kinoronahan na rin ang bagong Miss Grand India. Yes, napanood ko nga doon sa YouTube. To be honest, ang sabi nila maganda daw. Ako naman parang feeling ko, nako, good luck sa'yo. Kailangan talaga umeksena ka ng bonggang-bongga sa Miss Grand. Hindi ka naman pupunta sa Miss Universe. Sa Miss Grand ka pupunta. Pero kung beauty, nandoon talaga. May beauty siya, pero parang feeling ko hindi ganun ka-ingrande. So dapat medyo pang Miss Grand talaga dapat yung datingan niya. So naghihintay ako syempre sa ipapakita niya sa Miss Grand ngayong taon na to kung ano ba ang transformation na magaganap dito sa pambato ng India. So yun, nakakaloka, no? Congratulations. Kasi yung kaya natatalo din yung India sa Miss Grand kasi akala kasi nila Miss Universe yung pupuntahan nila. <laughs> Tapos pag hindi nanalo, ganun din, galit din sila, parang Pilipinas lang. <laughs> Charot. Anyway, good luck. At eto, mga kandidata sa Miss Cosmo na talagang sinasabi nila na kung mag-ingat dito si Ahtisa. Eto si Miss Cambodia at saka si Miss Thailand. So may reaction ako dyan. Well, ang masasabi ko, puro sila pasabog. <laughs> Charot. So yun, nakakaloka, pinanood ko. Talagang mga rampadora sila. Yung tipong kulang na lang mag-split sila at saka tumambling. So, ang tanong, ganyan ba talaga yung klase ng girl na hinahanap ng Miss Cosmo ngayong taon na to, di ba? So, naloloka ako sa kanila para silang mga girls sa carnival. <laughs> Charot. Ay, alam mo yon, yung mga damit nila, Diyos ko, ang lakas makasexy. Tapos, yung alam mo yon, na parang ang feeling nila na basta kabugera ka, panalo ka. So, yon. So, hindi naman natin alam kung ano nga ba talaga ang tipong hinahanap ng Miss Cosmo. For sure. Kasi ang Cosmo kasi is like a universe. So, ang hinahanap nila ay parang Miss Universe. Di ba? Kaya nga natin nilagay dyan si Ahtisa Manalo kasi she look like Miss Universe. <laughs> O, di ba? Kaya sa mga girls na to, good luck kay Miss Cambodia at good luck din kay Miss Thailand, di ba? Nakakaloka. So yun, so parang na-feel ko na para silang mga babae na, alam mo yun, na talaga hataw kung hataw. Tapos, hala, palo doon, palo dito, kembot doon, kembot dito. So, ang ending niyan, thank you girls sila. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakawindang kasi yung eksena. But, syempre, hindi din natin malaman in the future, di ba? Malay mo, biglang sila pala yung hinahanap, yung mga ganong kabugan. <laughs> Charot. Pero feeling ko hindi. Hindi sila ang hinahanap ng Miss Cosmo, kundi si Maria Ahtisa Manalo, Philippines. Charot. So, yun. So, sana wag masayang yung pambato ng Cambodia at pambato ng Thailand. So, yan. At ito pa, ito nga ang sumunod na chikang. Nako, sana daw hindi daw masayang ang ating pambato sa Miss International na si Angelica Lopez. Kasi talaga naman daw, kaabang-abang daw talaga ang competition ni Angelica Lopez doon sa Miss International. Ang masasabi ko, nanood ako ng live ni Angelica. Diyos ko, itong babaeng to, ang ganda-ganda, grabe. Yung alam mo yon, iba kasi syempre pag live sa Instagram, talaga kita mo talaga, di ba, yung kagandahan talaga ng babae. So, ayos na ayos ang bakla, nandoon lang sa room, pero nakaano lang siya, simpleng damitan, pero grabe, glamour na glamour ang beauty. So, alam mo yun yung tipong, tama naman yung ginagawa niya na hindi siya lumalabas sa social media, na hindi siya glamorosa. Kasi syempre, nanonood yung mga makakalaban niyang kandidata, di ba? Nanonood syempre yung organization ng Miss International, yung mga manager ng Miss International. So, dapat talaga, sa tuwing lalabas ka dyan, dapat Diyosa ang dating mo. So, gandang-ganda ako sa kanya, in fairness. And then, ayun, sayaw-sayaw lang si bakla. Wala mo siyang ginawa doon, kundi sayaw-sayaw lang siya, kanta-kanta. Pero, alam mo yon, habang nagbo-blower siya ng buhok niya, so sabi ko, ang ganda. Yung picture na to, yung nakikita ninyo, ganun siya kaganda. So, yon, nakakaloka. So, yon. So, natutuwa naman ako kasi sa ngayon, ang nakikita ko talaga, may pag-asa naman si Angelica Lopez na makarating sa dulo ng competition ng Miss International. You cannot underestimate yung kakayahan nito dahil isa rin tong palaban at talagang competitive din talaga si girl pagdating sa mga eksena, pagdating sa entablado. So, umaasa ako na mas kakabog siya, umaasa ako na mas hahataw ang eksena niya, kaya, ay nako, good luck. At ito pa, syempre, isa pang Binibining Pilipinas International. Nako, gustong-gusto ni Ate Christine Ann Perez na, alam mo yon, pag-usapang binibini, Si Myrna Esguerra. So malayo pa man yung laban ni Myrna, talagang ramdam mo na talaga yung bawat eksena niya. <laughs> Diyos ko, isa pa to, ayaw din magpaawat. So iba talaga yung mga binibini queen, no? Lagi silang prepared, lagi silang maganda, lagi silang parang Diyosa, <laughs> ganon. Kaya naman naloka din ako dito sa ano na to, sa pambatong to. Sa susunod na taon pa siya lalaban, pero akala mo bukas na yung Miss International. So nararamdaman ko na ang lakas din talaga ng tsansa nito sa corona ni Myrna Esguerra. Sabi ko nga, natutuwa ako sa dalawang girl na to, si Angelica Lopez at saka kay Myrna Esguerra, kasi never sila nagpapabaya. Never sila na makikitaan mo na hindi lalabas sa social media na hindi sila glamorosa, <laughs> di ba? So yun, so good luck sa mga girls na to. Parang nararamdaman ko ngayon pa lang, na-excite na ako kasi alam kong magbibigay sila ng magandang statement. Charot! Pagdating sa entablado ng Miss International. So yun, good luck! So ang ganda-ganda ni Angelica Lopez. Ay nako, si Angelica talaga. I love her. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, pasabog ng Miss Zambales Beauty Queen. Talaga namang umarangkada ng bonggang-bongga na syempre, andiyan dyan syempre si Anita Rose. Andiyan dyan din yung first runner-up sa Binibining Pilipinas. At saka syempre si CJ Apiaso, no, talaga naman, oh my gosh, ang katawan. So, yon. So, para sa akin, they are beautiful queen ng Zambales. So, mayroon talagang pinagmamalaki ang Zambales na ganitong kagandang mga kandidata. And then, of course, we are glad for them, di ba? So, yun. So, sana makaariba sila ng bonggang-bongga sa mga planong lalabanan nilang pageant kung meron man. But for now, ang masasabi ko, Diyosa talaga tong mga to. Ang gaganda nila, no? So, ako sa totoo lang, gusto ko sumali yung first runner-up sa Binibining Pilipinas sa Miss World Philippines. Oo, sa totoo lang. Gusto ko siyang sumali doon kasi para siyang si Megan Young. At saka ang beauty, di ba? Talagang Diyosa kung Diyosa. And then, of course, pambato ng Miss Charm Thailand sa Miss Charm. Sayang din, <laughs> di ba? So, oo nga, kung nanghihinayang tayo kay Kayla Carter na ang ganda-ganda yesterday. Nakita niyo si Kayla Carter? My gosh! Talaga naman, new look ang lola mo. Ang ganda, grabe. Diyos ko, naloka ako sa photos niyang bago. Talagang sabi ko, oh my gosh, ang Diyosa, <laughs> di ba? So, kaya lang hindi pa siya makakalaban ng Miss Charm. Baka sa next year na o baka wala. <laughs> Anyway, ganun din tong si Miss Thailand. Sinasabi nga nila na mukhang hindi daw makakalaban sa Miss Charm na <laughs> ever. Charot. So, yan. So, sayang naman. So, ang ganda-ganda pa naman. So, pupunta daw kasi to sa Miss World. Ay! Ganon! So, yan. Nako, pag nagkataon, Diyos ko Lord, mukhang makakatapat niya pa si Krishnah Gravidez. O, di ba? Parang Krishnah Gravidez din yung peg niya. From Miss Thailand, okay, walang pageant sa Miss Charm, I go to the Miss World. Ah! So ngayon, ayun nga yung pinaplano ng pambato na to na lumaban nga sa Miss World. At for sure, papanalo to ng Miss World Thailand para itapat sa atin, <laughs> di ba? So, pag silang dalawa ni Krishnah Gravidez magtapat doon sa Miss World, eh di bongga, di ba? So, yan. Anyway, good luck. So, magandang bakbakan to para sa Pilipinas and Thailand pag nagkataon. Galing sa Miss Charm, pumunta sa Miss World. Yung Indonesia nga din yung nag-design daw sa Puteri Indonesia, pupunta daw ng Miss World. <laughs> Oh, ang ganda din nun. So, yung mga Miss Charm Beauty, huwag na tayo sa Miss Charm, doon na tayo sa Miss World. Nakakaloka daw kasi ang Miss Charm. Ewan ko sa inyo, gustong-gusto niyo yung Miss Charm na yan. At eto na, syempre, pambato natin sa Miss International Queen. So, rumampa na ng bonggang-bongga sa Thailand. So, nandito na nga sa Thailand ang pambato natin na si Sofia Nicole Angkranghel o Angel. So, yun. So, sana talaga mag-shine like a diamond star ang beauty niya. So, maganda siya, in fairness. Parang feeling ko, nako, hindi imposible na siya ang sumunod na Miss Charm ngayong taon na to sa beauty na meron siya. Diyos ko, nakakaloka. Ang diyosa-diyosa ng dating. Grabe. Lalo na yung nagpakilala siya. Diyos ko, babaeng babae ang lola mo. Talagang, Sofia Nicole Ankrangel, Philippines. Ah, di ba? Angel, di ba? Angel. So, sorry ha kung mali ako ha. Ulitin natin. Maria, sabi niya, Maria Sofia Nicole Ankrangel, Maria Sofia Nicole Angel, Philippines. Ay, wala naman palang Maria. Sofia Nicole Ankrangel, Philippines. Oh, di ba? So, I'm so excited for her. Kasi, syempre, ano, tawag dito, ganda siya. Parang feeling ko malakas yung laban natin. At pwede tayong manalo ng another crown sa Miss International Queen. O, tama ako doon. Miss International Queen. Okay, good luck sa ating pambato kay Sophia at naniniwala ako sa ganda na meron siya. Naniniwala ako she well prepared. Naniniwala ako na kaya niyang masungkit ang corona or malayo ang mararating niya sa competition na to. So, laban Philippines. And then, eto na nga, pambato ng South Africa. Nakakatakot ba talaga? <laughs> So, yon. Nakakatakot in terms kasi maganda yung ino-offer niya sa Miss Universe pag siya yung ilalaban. And then, nandoon na may beauty din. So, sabi ng ganun, kamukha daw niya si Miss Ireland noong 2010. So, Agree naman ako. So may similarity silang dalawa. Pero hindi naman nanalo si Ireland noon sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko, hindi din siya mananalo sa Miss Universe. Charot! So, yun. So, parang feeling ko, papasok sa semifinals. Malaki yung chance na makalusot sa semifinals. Maganda yung inilalaban nila and then magandang halimbawa, lalo na sa mga kapatiran natin na may kapansanan din na hindi hadlang sa buhay ninyo. Kumbaga, as long malakas ang loob ninyo at yung kumpiyansa ninyo ay buo, pwede kayong maging katulad niya. So, congratulations sa South Africa. Napakagaling ng kanilang pambato at talaga namang naniniwala ako na did well talaga ang ginawa ng South Africa sa competition ng Miss South Africa. So, yun. So, syempre, aabangan natin siya sa Miss Universe. Hindi naman nakakatakot, nandoon lang na alam mo malakas, di ba? So, yan. So, good luck! And let's see kung ano ang mararating niya sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ninyo masasayang nga ba sila sa laban nila sa international pageant? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para at least lagi kayong updated sa aking mga chika. So, yan. So, guys, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys. I love you.